Hi guys! So it's me again, ang inyong lingkod, Madam Jha. So guys, pa-like, pa-follow, pa-subscribe na sa aking page at channel. So eto na nga guys, part 2 na ito ng ating video ha. Ito yung naiwan namin yung popcorn namin dito sa Ayala Malls, Manila Bay. So panoorin nyo na lang guys. At ayan na nga guys, ito yung part 2 video ko ng Ayala Malls, Manila Bay na now showing yung Inside Out 2. So ang naiwan lang namin dito ay yung popcorn namin. At pagbalik namin guys, sinuwerte kami kasi naabutan namin ang photo booth. Kasi hindi kami nakapag-photo booth sa dami ng tao, sa haba ng pila at sa dami ng nanood. Sobra guys, hindi kami nakapag-photo booth. So binalikan talaga namin. At alam niyo, ang swerte-swerte namin kasi pagbalik namin the following day, para kuhanin yung popcorn namin, pinasyal ko na yung mga bata at talaga namang na-enjoy nilang maglaro dito kasi ang ganda ng setup na ginawa ng Ayala Mall dito sa Manila Bay branch nila. Kasi naglagay sila ng, at libre lang yan guys ha, libre lang yan. So pagpunta nyo dyan, pipili kayo niyan, yung template na yan. Meron kayong mga ilang pagpipili ang template, tatlo yata yun o apat. Pipindutin nyo lang dun and then magpipicture na kayo. Libre lang yan guys, nakailang picture kami dyan. So ayan guys, ang setup nila, papanik na elevator, ang ganda. Kasi talaga namang, kaya ang dami talaga nanood dito, talaga namang pinagkaguluhan to, tong cinema na to ng Ayala Mall. Dahil tignan nyo naman yung setup. Talaga mag-e-enjoy yung mga bata. Tsaka, itong palabas na to guys, talagang ang laki raw ng kinita ng movie na ito. Diba? Nitong time na to. So, ayan guys, tignan nyo naman yung effort ng Ayala Mall. Kaya talaga dito kami nag-decide pumunta kasi yung ibang mall, wala naman ganyan setup. And then, after namin kuhanin yung popcorn, may nadaanan kaming cotton candy machine. So, ayan guys, panoorin nyo kung paano siya ino-operate. Itong cotton candy machine na to dito sa Ayala Malls, Manila Bay, guys. 100 pesos yung pinakamababa ng price niya. Meron din dyan 120, may 140. Ganon din sa SM Mall of Asia, meron din cotton candy machine doon. Kaya kayong mga namamasyal sa SM Mall of Asia na malapit lang dito sa Manila or I mean, wala naman kayo sa Visayas, Mindanao, mapupuntahan niyo at makikita nyo rin yan, yung mismong machine na yan ng cotton candy. At after namin maglibot-libot dito sa Ayala Malls Manila Bay, guys, eto, ayan. Yan yung babaan yan, papuntang parking lot. So, syempre, doon kami nakapark sa bandang side na yon. So, namasyal muna kami at eto, ililibot ko kayo, guys. Ang ganda ng Ang ganda talaga ng mall na to, tong Manila Bay Ayala Malls na to guys. Tignan nyo. Kasi bukod doon, pwede nyo rin ipasyal ang mga anak at meron silang playground dito na until 10 p.m. Pero nakapag-stay pa kami until 12 midnight nung pinatay na nila yung ilaw. So, ang tagal din naglaro ng mga anak ko dyan. Sobrang napagod sila. So, ayan guys, libot-libutin lang natin. Meron pa kayo makikita mamaya na fountain dyan. So, naglaro-laro din yung mga anak ko doon.
Ay, yung sila, yan,
Ano tawag dyan?
yung halaman ng nanay ko.
Seesaw.
Tapos, sabi niya, ball, yung boring ng season. Tapos, binigyan siya ng iPhone. Tapos, iPhone. Tapos, nagpe-play sila. Sabi niya, hey, mom.
Amiya, wag ka umano ba? Ah, sige, go! Okay. Wow!
Look at me, look at me!
Ah.
Lalaro ako slide!
Ah, sige, maglaro ka. Gusto mo pa, sino? <laughs> Ah, sige, go. Wow. <laughs>
Oh my God, ako magsasabi.
May ganyan. Gusto pa. Ah. Ayan.
Ah, Mami, this, this, this.
Ah, sige.
Dapat tanggalin ko tsinelas na.
Ah, sige. Iwan niyo dito.
Okay. Ay, wag na lang, Mami. Mami, look!
Ah.
Ah!
Nice.
Pwede ako laro kay Ate.
Mia. Sure.
And let's go. I'm gonna go play with Ate.
Sige.
Bye-bye!
At ayan na nga guys, pinatay na ni Ayala Mall ang ilaw, so time to go home na yan. It's a sign na uwian na. Let's go! We're going home na! Bye-bye!
Wow! Tara! Tara po!
May mga frog dito dati, di ba?
Meron pa ako dito.
May mga frog pa. Koka, koka. Where are those froggy? Tapos on our way, papunta doon sa parking area namin, nadaanan namin itong cute na cute naman talaga na fountain. Kasi ayan, naka-lights pa siya. Kaya nag-stop over muna kami saglit. Hindi, ayan.
Ang cute-cute talaga ng mga fountain na yan kasi nag-iiba-iba pa yan ng kulay. Parang meron siyang LED light doon sa bottom part. So makikita nyo randomly, nagpapalit-palit siya ng color. Tapos ganyan talaga siya. Pwede ka dumaan dyan papasok sa loob. Hindi ka naman mababasa unless gusto mo talagang mabasa dito ka sa other side na to. So makakapasok ka dyan nang hindi ka nababasa talaga. At ayan guys, medyo dumidilim-dilim na kasi pinapatay na talaga ni mall yung mga ilaw ng mga establishment. So talagang heading na kami. Meron kasing elevator dyan pababa na dun ang parking namin. Hi guys!
Hi guys, goodbye for watching.
So thank you for watching. Pa-like, pa-subscribe, pa-follow na rin sa aming channel at page. Ayan, thank you!
Here at Ayala Mall. Thank you.
Yes, thank you for watching.
Bye-bye. See you on next video.
Bye-bye!
Subscribe na and like and share and comment. Thank you.
Yan, Boss Joey, pa-follow din. Thank you. Thank you for watching.